So, what's up mga keepers? Good morning. Yan, kakagising lang natin. Ano pa nga ba? Ay, magpakain tayo ng live food sa ating mga fry, ano? Pinatay muna natin yung aerator para yung mga nag-hatch is nasa baba. Then, hintay lang natin tumaas yung mga binalatan nila. Yan. Ito palang gamit natin na B B S is Aquamaster mga bossing. Yung mga gusto dyan mag-order na Aquamaster, lalagay natin dyan sa comment section or sa link sa Yellow Basket. Yan, oh. Para mabilis na lang kayo makapag-order. Mura lang to. Ang fifty grams nito is nasa two seventy-eight. Then, may mabibili din kayong twenty grams ata yun. Nasa sixty pesos. Yan. Kayo na lang pili kung ilang grams yung gusto nyo. Yan, oh. Mga fry natin kaya mabilis lumaki. Yan. Weeks pa lang yan. Yan. Medyo malalaki na. Pa one week pa lang to. Ano yan. Lalaki na agad. Ito lang kasi ang gamit natin, B B S. Mga gusto nyo mag-avail ng B B S, yan, nasa Yellow Basket mga bossing. Mga P K B M na breeder, yan o. Dito red eye dito sa kabila. Dark choco rin tayo, yan o, dark choco. Yan. Nag-order pa na, nag-order pa tayo nito na B B S kasi naubusan na tayo. Madami kasi tayo pinapakain dito eh. Ayan.